Ma? Ma!
Oh, gising ka na pala, iha. Papasok ka na ba?
Opo sana, tita. Asan po si Mama? Gising na po ba siya?
Hindi pa, iha.
Anong oras na po? Sino po yung magbubukas sa tindahan sa palengke?
Oh, ayan na pala mama mo. Tanungin mo na lang siya.
Ma, napuyat ka ba kagabi? Tanghali na oh.
Medyo anak, napasarap kasi yung kwentuhan namin ng Tito J R mo.
Ano? Maghapon na nga lang kayo magkasama sa tindahan. Magdamag pa kayo nagkwekwentuhan.
Eh hindi daw siya makatulog, kaya tinawagan niya ako.
Eh, sinong magbubukas ng tindahan sa palengke? Huwag mong sabihin ikaw pa rin. Eh, tanghali na.
Hindi ate, kanina pa nakabukas yun.
Eh, sino po yung nagbukas dun, Ma?
Oo nga, eh nandito ka pa naman. Huwag mong sabihin ipinagkatiwala mo yung susi sa mga tauhan mo.
Hindi ate.
Eh, sino nga po yung nagbukas sa tindahan?
Kayo naman, masyado naman kayo nervyosa. Kay J R ko iniwan yung susi, kaya siya ay nagbukas.
Hoy Ruby, kailan mo pa pinagkatiwala yung tindahan sa nobyo mo?
Oo nga, Ma. Gaano na ba siya katagal nagbubukas sa tindahan natin?
At saka, mapagkakatiwalaan ba siya?
Oo nga, Ma. Kadali mo naman nagtiwala doon.
Ano ba kayo? Huwag nga kayo mag-alala dyan. May tiwala ako kay J R, no?
Hindi naman sa dinidiscourage kita ha. Pero alam mo, kahit ilang beses ko nang nakausap at nakita yung nobyo mo, parang hindi maganda ang pakiramdam ko doon.
Ano nagsilingin?
Una yung boy. Nagsiling mo ati motor mo.
May tayo.
Atra ti kang gamitam.
Mm. G R four ceramic coating.
Ano yan? Mabalin pa'y gamit ti panglugan natin four wheels. Nagmayatan si ka.
Bas ah, magatang mo ato jay TikTok, Shopee, Lazada.
Pagkagatangan mo ti kasta boy.
May ibus nga ro din eh. So gumatag to manin. May mayat pa no gumatang ka ti kastoy ti gatangay mag jay buy one take two, buy one take three ta mas makatipid ka jay.
Ngem mabalin uri may salang kasta.
Mabalin latta.
Nagmayatan ni si ka. Nagsilang na eh.
Gumatang tumamo ti kasta.
Uy, kita mo ni ate lugan ko. Kasla barbalo ta kanayon.
Silang ni.
Di mo lang nagiganan, magasgas.
Nagkarti ka mo tayo. Mamang mga lang mo ti.
Feeling ko, may tinatago yun.
Alam nyo, kilala ko mabuti si J R. Kaya huwag kayo mag-alala. Okay?
Eh ano pa nga bang magagawa namin? Sinabi mo yan eh.
Sana nga ma, walang tinatago sa'yo yung nobyo mo.
Huwag kayong mag-alala. Alam ko yung ginagawa ko.
Sige na po, papasok na po ako.
Teka lang, Iha. Hindi ka ba mag-aalmusal? May naluto na ako doon.
Oo nga naman anak, baka gutumin ka sa daan.
Hindi na po, doon na po ako sa school kakain. Total, may kantin naman po doon.
Hay nako, ikaw talagang bata ka.
Sigurado ka ba dyan anak?
Opo. Sige na po, mauna na po ako. Baka po abutan po ako ng traffic dyan sa bayan.
Oo nga pala. Sige, Iha, mag-iingat ka ha.
Sige po tita, salamat po.
Basta, umuwi ka na maaga pagkatapos ng klase mo.
Opo ma, sige po, mauna na po ako.
O, tara na sa kusina nang makakain na tayo. Yung tindahan doon. Baka mamaya.
Ano ka ba ate? Sige na, tara na, kumain na tayo. Mahal, maraming nagpa-deliver ng mga debote kahapon. Wala pa bang nagbayad sa kanila?
Mahal? Wala pa naman.
Ay nako. Kailangan ko pa yatang tawagan sila para magbayad.
Naku, mahal. Pupunta lang ako sa bahay nila. Alam mo naman na may dala mag ng cellphone.
Yan ang gusto ko sa'yo, mahal. Pagdating sa negosyo, areglado lahat.
Oo naman, mahal. Nobyo mo ako. Kaya may malasakit ako sa negosyo mo.
Kaya mahal na mahal kita eh.
Ah, mahal, baka mamaya iba na yung inisip ng ate mo at ng anak mo.
Huwag ka mag-alala. Sinabi ko naman sa kanila na may tiwala ako sa'yo. Unless lang kung niloloko mo ko. Huwag ka mag-alala. Alam ko naman na hindi mo gagawin sa akin yan, di ba?
Oo naman, mahal.
Kaya mahal na mahal kita. Kasi bukod sa mabait ka na, masipag ka pa.
Tara na.
Tara.
Magandang araw, ate.
Magandang araw din.
Ate, nandyan na ba yung anak ko?
Wala pa naman. Bakit?
Ah, wala naman ate. Mahal, gusto mong pumasok muna tayo sa loob?
Mahal, next time na lang.
Ha? Bakit mahal? May problema ba?
Ah, wala namang mahal. Parang masama tong pakiramdam ko.
Nako, gusto mo ba ipa-check up kita?
Nako, wag na mahal. Magpapahinga lang ako, mawawala na to.
Ikaw ang bahala. May pambili ka pa ba ng gamot mo?
Meron pa ng mahal. Sige mahal, uuwi na ako.
Sigurado ka? Ate, uwi na daw si J R.
Ah, sige J R.
Mahal! Ikaw bahala magbukas ulit sa tindahan, ha? Para hindi ako maagang gumising.
Sige mahal. Sige mahal, kung yan ang gusto mo.
Talagang pinagkatiwala mo na sa kanya yung tindahan mo, no?
Ate, eto na naman ba tayo?
Pasensya ka na, pero hindi talaga magandang impresyon ko sa nobyo mo.
Ate, magtiwala ka naman sa akin, okay?
Ay, ewan ko sa'yo.
Ano? Tanghali na? Hindi ba siya nagbubukas ng tindahan? Ano kaya nangyari kay J R? Bakit hindi pa siya nagbubukas? Sige na, pupunta na lang ako dyan. Hintayin mo na lang ako dyan.
O Ruby, anong nangyari? Tanghali na, ba't hindi pa daw nakabukas yung tindahan mo?
Hindi pa daw ate. Hindi ko alam. Tanghali na.
Di ba binigay mo yung susi sa nobyo mo kahapon?
Oo nga ate.
Oh, nasaan na siya?
Hindi ko nga rin alam ate. Hindi na nga siya nag-text at tumawag sa akin kagabi.
Nako, parang hindi magandang nararamdaman ko sa nangyari.
Ate, pwede ba? Hindi ganun si J R.
Sige na, pumunta ka na doon nang malaman mo kung anong nangyari sa nobyo mo.
Sige ate, alis na ako.
Sige.
Oh, tita, bakit po nagmamadali si Mama?
Ay nako, tumawag yung tauhan niya. Tanghali na, hindi pa daw nakabukas yung tindahan.
Po? Eh, asan daw po si Tito J R?
Abay, malay ko. Eh, hindi naman daw nagparamdam kay mama mo kagabi.
Naku, ito na nga ba yung sinasabi ko? Huwag naman sana.
Yan din ang nasa isip ko. Nainis nga sa akin yung mama mo nung sinabi ko.
Kung magkaganon man, wala naman ibang sisisihin si Mama kundi sarili niya.
Yun na nga, iha. Masyado kasi siyang nagtiwala sa taong yun.
Hindi naman po masamang magmahal po siya ulit. Ang kaso, sana man lang, hindi po siya nagtiwala kaagad.
Nakita mo naman, di ba? Halos ayaw niyang makinig sa atin.
Tita, wag naman po sana mangyari yung nasa isip natin.
Nandyan ka na pala. Teka, ba't ganyan ang itsura mo? Tsaka, bakit ang aga mo? Hindi ka na ba nagbukas ng tindahan? Hoy, kinakausap kita.
Hindi ate.
Ha? Bakit? Paano yung mga suki mo?
Wala na ate.
Alin ang wala na? Si J R? Wala na si J R? O di maganda kung umalis na siya.
Hindi lang si J R ate. Pati ang kabuhayan natin.
Ano? Teka nga, Ruby. Liwanagin mo nga yung sinasabi mo.
Umalis na si J R ate. Pati yung mga nasingil niya sa deliveries at pera sa kaha. Ang masama, nakapag-advance na pala ng bayad yung ibang suki natin sa kanya. Ngayon, naghahanap ng deliver na mga debote at mga paninda. Isa naman ako kukuha. Kung wala din naman ako ipambabayad sa pinagkukuhanan ko.
Sinasabi ko na nga ba eh. Kaya hindi maganda yung pakiramdam ko doon. Sinubukan mo na ba siyang kontakin kung nasaan siya? Pinuntahan mo na rin ba siya sa tinutuluyan niya?
Wala na siya ate. Umalis nang hindi nagpapaalam sa may-ari ng bahay na inuupahan niya.
Eh tinawagan mo na ba ang mga kaibigan at kamag-anak niyang nandito?
Matagal na daw silang walang kontak sa kanya ate, kaya wala din silang alam.
Yan na nga bang sinasabi ko eh. Eh kung nakinig ka lang sana sa amin ng anak mo noon.
Hindi ko naman naisip ate na magagawa niya yon. Kasi mabait siya.
Pinaamo ka lang niya at pinaniwalang ganun siya. Kita mo ngayon.
Hindi ko alam kung anong gagawin ko, ate.
Bakit hindi mo siya ireklamo sa pulis?
Ginawa ko na yan, ate. Kaso, baka daw matagalan pang resulta kasi hahanapin pa siya.
Ay naku, Ruby. Nagpadala ka kasi sa nararamdaman mo. Akala mo mahal ka niya. O, ano ngayon? Sana, kinilala mo man lang siya ng mabuti. Sa bagay, wala na tayong magagawa. Nangyari na. Anong plano mo ngayon?
Hindi ko alam, ate. Hindi ko alam kung ano sasabihin ko sa mga suki ko at kung paano ko ibabalik sa kanila yung pera nila.
Wala kang ibang magagawa kundi ang pakiusapan mo sila. Sabihin mo sa kanila kung ano yung totoong nangyari.
Hindi kaya nila ako pagtawanan, ate. Kasi agad ako nagtiwala sa nobyo ko.
Kahit na pagtawanan ka nila, tanggapin mo lang. Dahil nangyari na.
Hindi, ate. Hindi ko kakayanin na pagtawanan nila ako. Ako? Na may-ari sa isa sa pinakamabili at kilalang tindahan sa palengke? Pagtatawanan nila ngayon? Hindi, ate. Ayoko.
Hoy Ruby, nag-uusap pa tayo! Kung nakinig ka lang sana sa amin noon, hindi mo mararamdaman ang ganito ngayon. Hmm. Ay, naku.
Tita, nakita niyo po ba si Mama?
Ayun siya, oh. Tamang-tama, kakain na tayo. Tawagin mo na siya.
Sige po, tita. Ma, kakain na po tayo. Ma, kakain na po tayo.
Mauna na kayo, anak. Hindi pa ako gutom.
Hindi na po namin kayo nakakasabay kumain, Ma.
Anak, hindi pa nga ako nagugutom. Kaya mauna na kayo.
Ma, ano ba talaga yung nangyayari sa'yo? Simula nung niloko tayo ng nobyo mo, ganyan ka na.
Pasensya ka na anak. Marami lang akong iniisip na problema.
Ma, hindi porket marami ka nang iniisip, eh mawawalan ka na ng panahon ayusin yung sarili mo. Pwede ka naman maglibang. Tsaka, bakit hindi mo kausapin yung suki mong nakuhanan niya ng pera? Walang mangyayari sa'yo, Ma, kung ganyan ka na lang parate. Tsaka, meron pa naman kami ni Tita Khai.
Pasensya ka na anak. Kung hindi ko pa kayang tanggapin sa loob ko yung nangyari. Hindi rin kasi ako makapaniwalang bumagsak ang negosyo natin nang ganun-ganun lang. Kaya, pabayaan niyo muna ako, please.
Sige po, Ma, kung yan yung gusto nyo. Pero, sana wag magtagal ang ganyan sitwasyon mo, ha? Paano naman ako, Ma? Tatatlo na nga lang tayo, ganyan ka pa.
Bigyan niyo muna ako ng oras para tanggapin at para makapag-isip ako. Hayaan niyo anak, babalik din ako sa dati.
Sige po, Ma.
Oh, ba't ganyan ang mukha mo? Hindi mo ba naayang kumain ng mama mo?
Hindi po. Mauna na daw po tayo, Tita. Hindi pa daw po siya nagugutom.
Eh, hindi rin siya kumain kagabi eh. Tapos sasabihin niyang hindi siya gutom? Ano, magmumukmok na lang siya dahil sa nangyari sa kanya? Asan ang sinasabi niyang alam niyang ginagawa niya?
Hayaan muna po natin siya makapag-isip, Tita.
Eh ano pa nga ba?
Siguro naman, magtatanda na si Mama sa susunod.
Anong ibig mong sabihin bata ka? Magbo-boyfriend na naman yung mama mo?
Hindi naman po yun ang ibig kong sabihin, Tita. Huwag na siyang magtiwala kaagad. Dahil kahit sino, madali lang po masilaw lalo na pag pera ang pinag-uusapan o nakikita. Kagaya po ng nangyari ngayon.
Tama ka dyan, iha. Pero sana lang, alam na ng mama mo yan sa susunod.
Ma, malapit na po pala yung graduation namin.
Ganon ba, anak? Mabuti kung ganon.
Ma, ikaw yung kasama ko magmamarcha ah.
Anak, hindi pwede. Ayoko.
Ma, hindi naman po pwede na mag-isa ako.
Si Tita Khai mo na lang ang tawagin mo. Ayoko makita ko ng mga tao.
Aba, ano ibig mong sabihin? Ikukulong mo lang yung sarili mo sa bahay?
Eh kayo, wala naman kayong gagawin, di ba? Halos si Tita Khai na lang yung nagtatrabaho dito sa bahay.
Anak, basta dito lang ako sa bahay.
Ma, hindi naman pwede na habang buhay ka na lang ganyan.
Ruby, ano ba yan? Mercedes, iwan mo muna kami ng mama mo. Mag-uusap muna kami.
Sige po, Tita.
Ruby, hindi naman pwedeng palaging ganyan. Para ano? Para taguan ang mga dapat mong harapin? Hoy Ruby, ano yung ginagawa mo? Walang mangyayari sa buhay mo kung ganyan ka na lang palagi. Isipin mong may anak ka pang umaasa sa'yo at dapat mong asikasuhin.
Alam mo naman na hindi ko pa kaya at tanggap yung mga nangyari, ate.
Ang alin? Ang pag-iwan sa'yo ni J R? O ang panloloko niya sa'yo na sanhi ng pagkalugi ng negosyo mo?
Pareho, ate.
Ayun. Pwes, kayanin mo dahil hindi doon nagtatapos ang lahat. Pagsubok lang yan. Hindi ka bibigyan ng pagsubok kung hindi mo kaya. Kaya dapat harapin mo ang mga ito para makausad ka at makabangon ulit. Dahil ang pagsubok ay hindi katapusan ng tagumpay. Sa nangyaring yon, hindi ka na rin nagbukas uli. Sayang ang tindahan natin, Ruby. Pati yung mga tauhan mong umaasa sa'yo, Ruby. Hindi mo na naisip na nawala ng trabaho dahil sa pagmumukmuk mo.
Oo nga pala, may mga tao rin na umaasa sa akin para sa mga pamilya nila.
Habang naghihintay ka ng resulta, bumangon ka ulit. Makiusap ka sa mga taong naagrabyado at unti-unti mo silang bayaran para makabangon ka. Para hindi maging mabigat para sa'yo ang lahat.
Tama ka, ate. Walang mangyayari sa akin kung magmumukmok at magkukulong lang ako dito sa bahay.
Dapat noon mo pa naisipan yan. E di sana maayos na ang lahat ngayon.
Sana nga, ate.
Kaya umpisahan mo na ngayon ang pag-usad mo. Sige na, puntahan mo na yung anak mo. Sabihin mo sa kanyang ikaw ang kasama niya sa graduation niya.
Maraming salamat, ate, sa lahat ng mga payo mo.
Hindi kita pwedeng pabayaan. Ate mo ko, kaya nandito ako palagi para sa inyong mag-ina.
Salamat ulit sa lahat, ate.
Sige na, puntahan mo na yung anak mo. Alam ko nagtatampo siya sa'yo.
Sige, ate.
Kakambal na ng buhay ang pagsubok. Pero sabi nga nila, hindi ka bibigyan ng Diyos ng isang pagsubok kung alam niyang hindi mo ito kakayanin. Tsaka palagi nating tatandaan na ang pagsubok ay hindi katapusan ng tagumpay, kundi parte ito ng tagumpay.